<sighs> Snow na naman, ano? Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Sino kung nasaan man kayo ngayong araw na to. At nako, hindi tayo natatakot sa snow ngayon dahil meron tayong mga gamit <laughs> kontra sa snow para matanggal natin yung mga snow. Siyempre, dyan sa pathway natin. Yan, hanggang doon. Gamitan natin ng snow blower na malakas kasi ang snow ngayon ay winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Walang kasamang tubig mga kainags, ano? Tingnan nyo to yan, oh. O, di ba? Dali lang. Tamang-tama yan. Pero mag-init muna tayo ng kape para pagkatapos natin mag-shovel, mag-snowblower, eh, meron tayong iinumin kapeng mainit, di ba? Kunin natin yung ating snowblower. Yan. Pinalabas natin yung mga aso natin kanina kaya may mga marks ng ano. Dali lang yan. Sandali lang sa snowblower natin yan. Panis na panis yan. Ito nga pala yung nabili natin nung nakaraan, ano? Yung ating pala. Pero hindi yan ang gagamitin natin ngayon. Ito gagamitin natin ngayon, snowblower. Yan! Pangmalakasan. Naku, yung battery nga pala nasa loob ng bahay. Nakuha ko na yung battery. Saksak na natin dito, no? Yan. Ayos. Ayos, oh. Oh, di ba? Sandali lang, ano? Sandaling sandali lang. Yan. Unahin muna natin doon sa ano, sa likuran na, sa ano, sa harapan ng bahay natin. At syempre, mga kainags, hindi mawawala yung ating gloves na binili nung nakaraang araw, di ba? Eto, malaki maitutulong sa atin ito. Suotin ko muna sandali lang, ha. Yan, umpisahan muna natin dito. Alright. Bilis. Sarado muna natin yan at baka lumabas yung mga aso eh, makalabas sila. So yung sushobe lang natin mga kainags, ano, dito lang. Kasi itong sa kabila, sa kapitbahay yan eh. Eh wala namang nakatira rito sa kapitbahay natin. May mga pumupunta-punta lang para mag-shovel ng snow. Sila nang ano dyan mag-shovel. Kasi dati may kapitbahay tayo dito yung matanda. Wala na siya rito, nabenta niya na yung bahay niya. Yan, ganyan, no? Yan. Alright.
Pero syempre mga kainags, ano, hindi kumpleto ang lahat pagka hindi ko suot ang ating, teka muna, ang ating Meta Ray-Ban eyeglasses. Yun, dali lang susuot ko ah. Yan, oh, di ba? Yun. Para maano naman natin yung benefits ng ating salamin. Teka muna, magsa-sounds lang muna tayo, no? Yabang, no? <laughs> Doon sa mga magko-comment ng mayabang ako, ah. Tama, mayabang ako. <laughs> Teka lang, mag-sounds lang muna tayo para hindi tayo mainip habang nagpapala ng ano, nagso-snowblower ng snow. Yan. Pasok na pasok. Ang ganda ng sounds ng audio natin. Grabe. Alright. Okay, let's start begin. Oops, medyo malakas eh. Hinaan ko lang sandali ah. Ay, hinaan ko lang sandali ah. Yun, sakto lang yung ano. <laughs> Ayos. Umpisahan na natin. Tirahin ko muna itong sakay ni Mahal na Reyna. Yan. Ito muna, palahin muna natin kasi baka matapakan natin. Mahirap nang i-shovel. Yan, oh, kita nyo natapakan na kanina yan. Kaya may mapapansin kayo, may mga marks ng paa, mga footprints. Yan. Tapos saka natin tirahin ito sa sakay ni Mahal na Reyna. <sighs> Ano, nagkulay itim ano? Transition yung eyeglasses natin mga kainis. Yung transition yung salamin yan pagka umaga, daylight, nagiging dark yan. Pero sa gabi, clear yan. Yan, umpisa na natin ano, tirahin natin to.
Yan, hanggang dyan lang, ano. Ayos. Oh. Bilis, ano? Tapos ka agad. <laughs> Kaya lang, meron uli. Oh, di ba? Oh. Pero ano, at least sana bawasan natin. Tapos mamaya, pagbalikan uli natin kasi syempre, matatabunan uli ng snow yan. Pag hindi tumigil ang snow, araw, <laughs> oras-oras tayo magsho-shovel. Yan, ganda na salamin ko, no? Yun, oh. <laughs> Yabang. <laughs> Pera. Tapos syempre, tirahin na natin dito. Oh. <laughs> Enjoy life lang tayo mga kainags, ha. <sighs> Ayan, mga, kita nyo mga kainags, ang linis na, no? Ganda tingnan. Kaya lang, syempre, yung snow hindi humihinto. <laughs> Kaya mga 2 oras balikan natin yan. Sigurado mag-snow blower ulit tayo. Pero importante nga, nabawasan natin, hindi kumakapal. Kasi pag kumapal yan, mahirapan na tayo. Pero wag tayong mag-alala. Pag kung sakaling kumapal man yan, meron naman tayong snow thrower. Pang makapalang snow. Yan, di ba? So ito muna gamitin natin.
Yan. Pero pagka ang snow ay may kasamang ano na, may kasamang tubig at medyo makapal na, ang gagamitin natin ay yung binili nating pala na kulay pula, di ba? Yun ang bibili natin, yun ang gagamitin natin. Pero ngayon, ang snow ay walang kasamang tubig, kaya madaling snow blower. Di ba? Tara. Dito naman tayo ngayon. Nako, ito talaga ang ano natin, no? Disadvantage natin kapag ka ang ating backyard, harapan ng bahay natin ay medyo malawak at malaki mga kainags, ano? Disadvantage. <laughs> Disadvantage pag winter, pag may snow. Kasi syempre, malawak yung ating paglilinisan ng snow. Ha! Mukhang hindi matatapos tong snow na to ah. O, di ba? Linis na mga kainags. So, napapansin nyo, no? Linis na, no? Ganda tingnan, no? <laughs> Sandali lang. Pati doon sa ilalim. Tanggalin na natin. Yan, okay na, no? Balikan na lang uli natin mamaya. Tapos ito yung sinovel natin. Tingnan nyo, may <laughs> di ba? Mayroon na naman, ano? Yan. Mabilis. Mabilis bumalik ang snow kasi hindi humihinto ang snow sa pagbagsak. Ha. Pero na-enjoy natin yung ato natin, ha? Yung Meta Ray-Ban natin, mga kainags, ha? Sobrang na-enjoy natin. Tsaka yung sounds niya talaga talagang suwabe. Lupit. Tara, tirahin uli natin to. Dito na tayo eh.
Oh, linis na uli, ano? Tara, mag-coffee muna tayo. Balikan na natin uli mamaya to. Let's go. Woo. <laughs> Pambihira, no? <laughs> Feel na feel ang pagsuot ng salamin, mga kainags, ano? Alam niyo yung feeling gwapo kayo, yung tingin niyo sa sarili niyo, gwapong-gwapo kayo talaga. Yun yung nararamdaman ko ngayon, mga kainags, ano? Kaya wag niyo na akong anuhin, pagbigyan niyo na lang ako. <laughs> Parang nahihiya ako sa ginawa ko, ah. <laughs> Hindi, mga kainags, no? Proud na proud lang talaga ako, eh, no? Yo. <laughs> Joke lang, ha. Good vibes lang tayo. Bihira yan. Hinanda ko yung gulay natin, mga kainags. So, steam ko lang to. Tapos syempre talbos ng kamote. Yan. Hindi ko pala napindot yung ano, kaya yung kape natin ngayon lang gumagana, ngayon lang umaandar. Bihira naman, no. Kung kailan nilalamig ko kanina pagkatapos natin mag-shovel ng snow, eh. Wala tayong nainom na kape. Tubig lang nainom natin, maligamgam. Pasensya na kayo, mga kainags, ha, sa pagiging mababaw ko, ha. <laughs> Alam niyo naman, ngayon ko lang naranasan yung mga ganito, eh. Makakabili talaga ng mga imposibleng pangarap ko dati, ano. <laughs> Kaya nilalasap ko talaga. Ninanamnam ko. Kaya pagbigyan nyo na ako sa aking pagiging mababaw. Yan. Ayan uli yung ano natin, no? Backyard natin, ano? Napuno na naman ng snow. Grabe, ano? Ito, coffee na tayo. Naku po, napakasarap. Whew. Ito na naman yung ano natin, ano? Wow. <laughs> Ito na yung sinobel natin kanina, ano? Shoshobel uli natin ngayon, round 2. Bilis kumapal ka agad, no?
Whew. So mga kainags, hindi ko napapakita sa inyo yung pagtapos natin ng shovel dito. Round 2 to, no? Makalipas ang 2 oras, ito na naman tayo ngayon. Yan, so hanggang dito na yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming salamat po at enjoy sa pag-shovel ng snow. <laughs> Hanggang sa muli.